Ang spoken word poetry na Aking Tanglaw ay isang pagpapahalaga sa taong nagsilbing ilaw at gabay sa buhay ko, ang inyong manunulat na si Astrild Lee Littérateur. Aking Tanglaw. Hininga mo'y tila hamog sa madaling araw, hamog ng hanging dumarampi sa aking pisngi. Sa bawat mensahe, lambing ang hatid. Hinahawi mo ang ulap sa aking noo. Pinapaalalang lasapin ang sinag ng araw, angkinin ang buwan sa takdang oras, upang hindi ako malunod sa dilim. Ikaw ang tinig sa katahimikan, sulo sa bawat gabing malamig. Sa iyong mga mata, nananahan ang mundo, bisig mong kanlungan ng pagal na diwa, binibigyang sigla ang aking kaluluwa. Ikaw ang agos sa tahimik na ilog ng pag-ibig, inaalalayan akong hindi malunod. Ang kumpas ng oras sa nawawalang hakbang, ang hanging pumapawi sa bigat ng dibdib. Sa iyo, hindi ako makakalimot, hindi ako mag-iisa sa unos ng buhay.